Inulan ho yung gabi namin, pero ganun pa man, pamamaraan ito na walang hiwa-hiwalay, talagang ano, <laughs> talagang dikit-dikit, sama-sama talaga. Ayan, oh.
Which one?
Lahat ho ay busy.
Abdurrahman, nakita mo na to?
Yung pansit. Ayan ho, time check ho tayo, 10:27 na po ng gabi. Nandito po kami sa dagat, pero talagang inulan kami ng malakas na ulan na may halong pagkulog. At may ano pa, may kidlat. So, yan oh, medyo pangit yung aming ano ngayon. Ay, hindi rin naman ano, kasi talagang sinadya namin na talagang pupunta ngayong araw na ito, kaya ganito ang nangyayari. So, gano'n na nga, medyo aalis na lang siguro kami. Yan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ho ay ika-Nobyembre 16 na po ng 2023. At last week, kakatapos lang po namin ng aming pag-aaral dito sa Fanar Al Khor. At ngayong gabi na ito, kami po ay naka-schedule na magdagat at galing na ho kami doon. Kaso kami po ay inulan. At napakalakas na ulan na may halong hangin at buhangin. Kaya kami ho ay nagsilikas na lang at kami ay bumalik dito sa Fanar. At ito po ang aming nadatnan, talagang basang-basa din po ang loob ng Fanar. Kaya pinagkakaabalahan ho ngayon ng ating mga kapatid ang paglinis ngayon dito sa ating majlis ng Fanar. So, ayan na nga ho, kami ho ay galing ng dagat at kami ho ay inulan doon. Napakalakas na ulan na may halong buhangin. At bigla na lang kami nagsilikas doon sa dagat at pagdating namin dito sa center, ayan ho ang aming nadatnan. Pumasok ho yung tubig dito sa loob. Ayan ho. Basang-basa ho. Basang-basa ho ang center natin. So, ayan, busy-busy yung ating mga kapatiran sa pagtatanggal ng tubig.
Ayan ho. Napakabilis ho. Kanina halos sa kabaywang ang tubig nito. Dahil sa pagtulong nila, tulong-tulungan talaga. Ayan oh. Kita nyo? Ayan si Almin oh. Porkit mag-aasawa na yan, ay nakabilis na oh. <laughs> Pati si Brother Saud oh, porkit darating na asawa mamaya, eh talagang binilisan din. So magandang experience ho ang sa araw na ito. Ika-16 ng Nobyembre, ito po ang nangyari sa amin. Yan. Dati, noong 16 ng Nobyembre, last year, kami ho ni Ustad ay nandoon sa Fan Village ng Wakra dahil sa FIFA 2022. Pero ngayon, sa November 16, ito ho ang aming, ayan oh. Ayan, ang pupula ng mga mata nila guys, para silang mga Dracula. Tingnan mo, parang mga Dracula sila oh. Oh.
Hangin plus ulan.
Hangin plus ulan, tapos ayan. Tingnan niyo yung pansit namin guys, oh. Naubos. Naubos sa hangin.
So, sana ko gamit niyo. Pakita mo eh. Naranas niya. Oh, iba din yung trip ni Soda.
Khadija, did you enjoy? No? Why? No. <laughs> But good experience, no? Yes. Good experience.
I-check nyo lang yung mga gamit nyo lahat. Yung mga ano yung dala ninyo. Tapos kung ano.
Kung anong kulang.
Ha? Anong kulang?
Bay, pulang-pula yung mata mo, bay, ah.
Oh, ganun talaga eh.
<laughs>
Pampahero ba? Ha?
Dapat gayahin nyo yung cleaners ng Maka. Yung sabay-sabay silang pag ano, no? Pa-slide-slide.
Gayahin niyo yung cleaners ng ano, cleaners ng Maka.
Ganito.
Yung nag ano.
Tal, my friend.
Tal, tal, tal. Tapos slide kayo ha.
Kung ano yung ipupush ni Manuel, yung matitira sa akin, matitira sa'yo. Okay?
Okay, okay.
Mudir,
Mudir, mudir, mudir. Okay.
Papunta dito.
Aywa. Aywa. <laughs> Naiwan, naiwan yung iba. <laughs> Linis Maka ang gagawin. Yan. <laughs>
Uy na, ano yung mga? Ha? Ano ba? So, nakuha niyo na yung ano? Karap mo dun.
Andyan, dito na, dito na.
Sino may mga ano, nilalamig. Nilalamig yung mga bata. Ah, parigotan. Sige.
Ana, grabe. Palpak yung mga ano. <laughs> Naiwan pa rin yung tubig.
Saka, saka. Suway ko rin, di ko sa ikaw yung ha? Ah, akin muna. Sige.
My point, my point. Pwede.